Yun, isang magandang araw po, mga kabangka. Bali, papakita ko po sa inyo ang tamang pagkakabit ng sintas o ang pagtatapal ng sintas nitong bangkang Tinagalog na aking ginagawa. Bali nga po pala ay akin po munang itinapal yung sintas na iyan at pagkatapos ko nga pong iyang guhitan ng lapis at saka ko naman po lalagyan ng epoxy at nang sa ganun ay maganda ang kapit at mas matibay itong ating bangkang ginagawa. At ayan na nga po, bayan po yung guhit ng lapis ah. Bali iyan po ay dalawang dugsong yung sintas na iyan. Bali may dugsong po yan sa gitna at maiksi yung ating kahoy, kaya ang ginawa ko ay inuna ko munang itapal itong hulihan. Siyempre po, pagkatapos nating epoxyhan ay atin na po itong ipapako. Ayan. At shout out po muna sa lahat ng followers natin at saka viewers. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa walang sawang panonood ng aking video. At matapos na nga po natin ipako yung hulihan ay dito naman po tayo sa bandang unahan dahil nga po dalawang dugsong ito ay inuna po natin yung hulihan. At bali iyan na po ang resulta ng ating sintas. Ayan po. Papakita ko po sa inyo at ilalapit para mas makita ninyo. Iyan na po ang ating bangkang Tinagalog na tabla ang parka niya. Ayan po, mga kabangka. Hanggang dito lang po at maraming maraming salamat. Bye bye.